Hello, mga Mars! Sa araw nga na ito ng Biyernes ay marami kaming mga gawang pa-order. Kaya naman matapos kong maluto lahat ng aking mga panindang almusal ay mabilisan kong ginawa agad yung pagluluto ko ng mga ulam para pan-display ko naman sa aking pananghalian. At dito nga si Mister ay nakauwi na galing ng palengke. Ito namang anak kong si Bunso ay hinahanda naman yung order sa akin na 50 pieces na lumpiang Shanghai. Dapat talaga bago ko umpisahan yung pagluluto ko sa aking mga gawang pa-order, kailangan talaga ay meron na akong malutong mga ulam para sa pananghalian. Sa araw nga na ito ay hindi ako masyadong hirap sa oras. Bali, meron akong apat na customer sa araw na ito na pipick up ng order. Ang start ng pick up sa gawa kong pa-order ay 1 PM. Ito yung pipick upin, dalawang malaking bilao ng pansit bihon at pansit palabok. Sumunod naman dito ay yung pipick up ng mga puto. Si customer number 2 ay pipick up ng 70 pieces ng puto cheese at si customer number 3 ay pipick up ng 100 pieces ng puto cheese. At yung pinakahuli ay si customer number 4 na pipick up ng alas 2 ng hapon. At ito yung kanyang order, isang bake mac, isang medium size ng mixed kakanin at 50 pieces na pork Shanghai. Kapag ganito yung oras ng pick up ng mga customer, ay mas nagkakaroon ako ng pagkakataon na makapagluto ng mga paninda kong ulam para sa pananghalian. At meron pang nakahabol sa pag-order na isang malaking bilao ng special palabok.